Asa ra nilungag nimo? Makaigo ra na ninyo? Makaigo ra?
Binalikan po namin ni Bro Rene ang magkapatid dito na sila lang, walang uh, nanay at tatay. Ganun tayong dalang sorpresa para sa kanila po. Sayahin natin sila. Na bigyan namin sila ng groceries, saka uh, tablet, cellphone.
Tablet.
Pwedeng buksan ninyo ang cookies, Inday, para makakain kayo.
Cellphone.
Mm, yan po. So sa mga viewers po natin, wala na po silang tatay, umalis, hindi na bumalik dito. Ang nanay nila nagtrabaho sa malayong lugar, sa bahay. So sila lang dito ang naiwan. Nag-aaral po sila lahat.
Red.
Asrel ay grade grade ten.
Grade ten.
At saka yung pangalawa, grade seven.
Grade seven.
Pangatlo, grade five.
Grade five.
Pangapat, pangapat Inday, anong grade ka na?
Three.
Mababait po sila. So yung tirahan nila po ay medyo nasira na, giba na. Ang uh, dingding sa likod ay tila na lang, no? Kumot. Yan, may dala po tayong cookies para makakain rin sila ng masarap.
Sige. Masarap yan. Mm.
Mm, masarap. Mm. Mm.
Mm.
Uh, kain kayo. Kain muna kayo.
Tilaway ko na ninyo. Tilaway ko na.
Mm, tikman ninyo, masarap yan.
Lami. Oo.
Yan po. Mm.
Sila ko.
Mm.
Buksan mo. Kaya mo yan.
Buksan mo, Inday.
Yan.
Okay lang kung ano.
Oh, hinay lang, hinay.
Mm. Bigyan ninyo una si Bunso, ah.
Bunso. Mm. Sige, gisi. Uh, oh, sige.
Mm. Mm.
Wow.
Wow.
Sarap.
Mm.
Si Inday.
Mm. <laughs> Masarap, Bunso.
Lami kay na Inday.
Mm. Sa may kaistorya niya sa cookies, lami.
Tama. Ame.
Mm. Mm.
Birthday mo bukas?
Mm.
Mag fifteen ka bukas? Sino ang kasabay mo?
Kaya akong manghod.
Kas- magkasabay kayo ng pizza?
Si Desiree?
Mm.
Wala.
Magkasabay sila ng pizza? No, minsan, bihira lang yung bro na ano po, yung magkapatid, mag, magkasabay.
Magkapatid na magkasabay ang birthday nila.
Magkasabay ang birthday niya. Bukas ang birthday niya. Ah.
October six, no? Magkasabay pala kayo ni Desiree. So, mayroon akong ibigay sa inyo, ha? Pangpansit.
<laughs> Timing, no?
<laughs> Punta kayo bukas ha, sa palengke ha. Bumili kayo ng kunting mahanda ninyo ba ha?
Ang pansit na kayo.
Magtira rin kayo para sa pangbaon ninyo. Ha?
Salamat.
Kokes.
Masarap, masarap.
Masarap ba?
Si, ano, si, si ate niyo, bigyan niya siya.
Si ate, bigyan niyo si ate.
Patilawan sa si ate.
Oh, ate, kumain ka.
Yeah.
Yan po. Yan. Sakto po kasi bukas birthday po ng dalawang magkapatid. Mm, so mayroon na silang panghanda. Bigyan natin ng uh, pangpansit.
Oo. Mayroon silang mapansit ba? No?
Oh, bukod sa binigay nating ano mga groceries, bigas, uh, mga pangulam. Mayroon na silang ulam ngayong gabi kasi dinalhan namin ng litson, mga gadget, yan, cookies. So bigyan ko kayo ng uh, pang birthday niyo bukas ha. Uh, ito po, uh, Asri, Asrel, yan, two thousand.
Asrel.
Salamat ya.
Mm, bili kayo ng panghanda bukas ha. Mm, saka yung sobra pangbaon sa paaralan.
Mm.
Mm, no.
So timing, no? Uh, pila na edad mo?
Eleven.
eleven?
eleven birthday mo bukas. Kasabay kayo ni ate mo.
eleven? Oh, eleven si Desiree. Ang edad mo?
Nine.
nine, at saka si twelve.
Twelve.
Otso.
eight si Bunso.
Three.
three. Ang sponsor natin ngayon ay si L B N C L. So maraming salamat po, uh, ma'am, sir, sa eh, pinabot po ninyong biyaya po para sa mga bata. Unsa man yung istorya, Asrel?
Salamat kay sa sponsor ya na kanang makapalit mig sud-an ugma kanang para sa mong birthday.
Mm, mm po. Ikaw, Inday.
Salamat po.
Mm, ikaw, Inday.
Salamat ya.
Mm, ikaw.
Salamat ya sa inyong gihatag.
Mm, ikaw po, Inday.
Salamat sa inyong gihatag sa bugas.
Mm, o kwarta no. So ugma birthday nimo, Desiree og ni Asrel. So nana mo'y magamit no para sa inyong birthday. Ha? Sige, kamo na'y bahala na ha. Among nahatag sa inyo ha. Uh, maraming salamat po L B N C L sa cash na ibinigay natin sa magkapatid. Ayan po. Happy birthday sa inyong dalawa ha.
Salamat ya.
Salamat ya.
Kung magpakabait.
Oh.
Hmm, sana uh, marami pang birthday na dumating sa buhay ninyo ha.
Salamat kaya.
Mm.
Salamat kay sa kanang cash nga gidugang ninyo ya. Nang salamat sa mga sponsors.
Mm. May isa pa yan ha. Sige, mag-ingat kayo dito ha.
Sige ya.
Kasi kayo lang naman dito. Sige. Sige, ah. Di na may magdugay kay hapon na. Nya. Bye-bye na sa inyo ha.
Bye-bye.
Bye-bye ah.
Oh, sige. Yan. Maraming salamat sa lahat sa ating mga viewers, sa ating mga sponsors. Hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa panonood ninyong lahat. Shout out Miss L C one thirty, si Ririk and Ma'am Teresa Waga, sa lahat ng ating mga viewers. Shout out sa inyong lahat.